Tagpuan sa Lumang Gapan dito sa Nueva Ecija. Good morning! Time check! 3:30 ng umaga. Dito ako, si Raimundo, pa IPI Rosario. Doon ulit ang ating takbuhan nila Ryan at Uncle. Ang biyahe natin ngayon ay pa-north naman, pa-north. Okay. Let's go! Tayo ng Rosario. You know, good morning.
Galleria.
Late ako. Ayan na.
Laging late yan eh.
Si Ryan. <laughs> Saka si Uncle. Dito sa IPI. Okay, dadaanan na lang namin si Matt sa monumento. Okay, let's go. Okay, ayos na tayo. Ayan. North EDSA, ayan oh. Napaka-traffic. Dito pa lang, na-traffic na kami. Ilang minuto rin ang naubos namin dito sa traffic na to, oh.
Grabe traffic. Yun, monumento na. Monumento na kami. Yan. Nasaan na kaya si Matt? Yun. <clears throat> Yang, kasama na namin si Matt. Na laging late.
Na naman?
Late na naman.
Puro pahinga. Pahinga.
Puros pahinga eh.
Baguio pa kami. Baguio pa.
Pagi pa kami.
Bye-bye. Anong oras na?
Okay, let's go. Yan. Barangay Tuktukan. Oh, anong parte ng Bulacan na to? Balagtas pa lang yata. Si Ryan sa unahan. Ang dalawa na una. Si Matt at si Uncle. As usual. Ako na naman ang kulelat. Okay. Break time. Yan, pansit. Egg with rice.
Araw, bago kumain, nagdadasal. Ngayon, bago kumain, nagpa-vlog.
Ay, stop. Yun. Gala 7 na. Larga na ulit kami. Tapos na mag-break. Andito pa rin kami sa ano, Guiguinto, Bulacan. Nauna si Matt, Ryan at si Uncle. As usual, ako pa rin ang kulelat. Let's go!
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey.
Guiguinto, Bulacan.
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Wake up, every day feels boring. The same thing, routine in the morning. Grew up too fast without warning. And when it rains, it's pouring. I got dreams, big dreams.
I wanna do big things, but I just can't seem to put it all together. I just wanna be seen. I'm jumping ship, I'ma dive in.
River of Life.
Middle of the ocean, swimming till I find it. I see an island out ahead, filled with things that I've wanted since I was a kid.
Pulilan, Bulacan.
Swim to it with every muscle I've got, sucking down water in my lungs till I cough.
Yan. Nasa Pulilan na kami.
But I won't give up, I'll never stop till I wash up on the sand or my heart finally stops.
Alas 7 na.
I will be the best, headed out for change. I just started on my quest. Yeah, the world will know my name, I'm excited, I'm obsessed. No one in my way but myself and a test. Yeah, I will be the best, yeah, I will be the best. Life is just a game, I'll be playing till I rest. I'll be there to claim my own spot among the best.
Bayan ng Baliwag.
Deep within my mind, I'll put all my fear to rest. 'Cause I will be the best, yeah, I will be the best that I can.
Baliwag, Bulacan na.
I gotta study, I'll cram.
Yung dalawa nasa unahan.
I gotta make up a plan to give me some kind of chance.
Si Mata, si Uncle.
I gotta enter a new mode or else I'll get KO'd.
Ryan nasa likod.
My life's at a crossroad, I'm ready to reload. I gotta learn some kind of lesson from my past. I made mistakes, but I learned how to react. I love the chase, but I need a new path to have a chance to get what I wanna grab. A good life has a good purpose, something that makes everything that you're doing worth it. Something with a bigger meaning that's under the surface.
Welcome! San Rafael, Bulacan.
'Cause that's what's gonna keep you working.
Ayan.
It's a journey to make it. I got a life in the making. I choose how I'm gonna shape it. I got new life in rotation. I flip a switch, I'm fixated.
San Rafael na tayo.
I'm sick of patience and waiting. My destiny is awaiting.
Yun, no? Waiting kay Ryan dito sa City Hall ng San Rafael. Yan. Yun, oh. Fiesta dito. Kaya may basaan. Sigurado mababasa kami dito. Yan na.
Nagkabasa na. Nabasa din. Arko ng San Miguel, Bulacan. Ayan. San Miguel, Bulacan. Picture muna.
Arko.
Yun oh. San Miguel, Bulacan. Ayan. Yan, yung dalawa natin kasama. Larga na kami. Tapos na magpicturan doon sa Arko ng San Miguel, Bulacan. Larga na ulit. Ayan si Matt sa unahan. Pulang kabayo. Yan. San Miguel, Bulacan na kami. Yan. Ayun o. Ayun, natatanaw ko na ang Arko ng Nueva Ecija. Woo! Malapit na. Yun o. Nueva Ecija. Arko ng Nueva Ecija. Ayan. Stop over muna dito. Picture yan.
Yo.
Yun o.
Team pahinga.
Yun. Oh, Nueva Ecija. Ayan. Matt.
Kaya nyo, nag-fishball kayo?
Nueva Ecija. Next yan, yung Arko ng Gapan. Okay. Nueva Ecija. Si Ryan, si Uncle. Yan si Matt. Apat kami. Parating din.
This life is a journey worth taking. Every breath in it is sacred. It gets hard and frustrating, but trust me, you just
Dito yan sa Gapan, Nueva Ecija. Break time. Ayan. Break time kami ni Ryan. Yung dalawa nando, no? Maliit ang lamesa eh. Kaya galit-galit muna ng lamesa.
Gapan City Hall. Yan, City Hall ng Gapan. You know, Gapan City. Here we go. Ito na ang lumang Gapan o tinatawag nila ang Little Vigan. Ayan na. Nandito na tayo. Tanghaling tapat. Ayun o. Kita niyo yan? Napakainit. Woo! Uy! Yun o. Woo! Woo! Tubak. <laughs> Ah, ang ganda dyan sa dulo. Punta tayo sa dulo. Makita natin ng buo ang lugar na to. Yan. Diba? Yun. Yun, ang maganda. Babalikan natin yon. Dito naman tayo sa dulo. Tapos balik. Uy, ang gandang bahay, oh. Dito lang tayo. Dulo na. Yon. Nandito tayo ngayon sa Little Vigan, Gapan, Nueva Ecija. Ayan ang makikita dito. Ang gandang bahay nito, oh. Yun, oh. Yun, dun ang dulo. Yun. Yan. Pupunta pa tayo doon banda. Meron pa doon. Ayan.
Dito pa rin sa Little Vigan ng Gapan. Nasaan kaya yung tatlo? Yan po makikita dito. Ang ganda ng ano, oh. Di pala si Ryan, oh. Sosomay lang pala kayo dyan, ha. Okay. Little Vigan ng Gapan City, Nueva Ecija, Gapan City. Yun. Dito sa banda. Tingnan natin kung ano to. Dami pala mga ano dito. Mga tambay. Ha, init. Tanghaling tapat. Dito yan sa Little Vigan na, ay Little Vigan ng Gapan City, Nueva Ecija. Joker daw, ayan. Sige, shoutout kayo. Mamaya bibigyan ko kayo ng sticker, ha. Ayun, no. Ayun yung iba. Ayan, ang makikita dito. Napakaganda. Ayun. May mga nagpa-practice ng Noli Me Tangere, eh. Oh. Napakainit lang <laughs> dahil tanghaling tapat. Tagpuan sa Lumang Gapan. Dito sa Nueva Ecija. Yun, no? Kita nyo? Ang daming mga kabataan, no? Mga pictorial para sa stage play siguro nila. Ayan, nakikita nyo ba yan? Lalapitan natin.
Yun. Yan. Diba? Ganda, diba? Hmm?
Hello guys! What's up and vlog? Yeah!
Yo. Diba? Yon.
Di po Kuya Daniel, ice cream.
Ice cream kayo dyan. Dito kayo. Tama-tama sa mainit na panahon.
Bumulikat na binte.
Ice cream. Ice cream.
Hindi ko pinupulikat, magbike na lang tayo.
Merong lokal dito ng ano eh, Gapan. Eto.
Lokal na bokal.
Yun.
Kung merong lokal ng Majayjay, si Teddy.
<laughs>
Ito lokal ng Gapan.
Ah, sinasabi mo, Uncle?
Si Teddy, lokal ng Majayjay.
Oo.
Ayun, lokal ng Gapan.
Hoy, bumili kayo.
Oo.
Puro kayo forma.
Nasa lumang, ano tayo, tagpuan. Ngayon, tamo, luma na rin, oh.
Ah, <laughs> luma pagmumukha.
Tindero, luma.
Wala nang buhok.
Lumang tao.
<laughs> Yan ang mga Maria Clara dito. Dito sa Gapan. Okay. May samgyupsan dito. Oh.
Padre Damaso ba yan? Hoy, nandiyan ka pala? Ha? Uwi na. <laughs> Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Uwi ka na. Ang lubak naman dito. Ah. Ayan. O nga, no, lumang-luma. Picture? <laughs> Tara.
Yan yung bahay nyo, dyan.
You know.
Order, sariwang sariwa.
Wow. Yan na ba ito yung goto? Gotong Batangas, yun.
Meron pang go to hell.
Yun. Goto Baka. Dito sa Lutong Bahay sa
Galit-galit muna tayo, galit-galit.
Gapan, Nueva Ecija.
Huwag na kayo madaldal dyan. Kain muna tayo. Oo nga. Sarap.
Gotong Batangas at iba pa by Crispy Pamor Food House. Yan. Pauwi na! Ayan. Pauwi na kami. Ayan o.
Wake up, every day feels boring. The same thing, routine in the morning.
Ayan ang marker ng Gapan City.
Grew up too fast without warning. And when it rains, it's pouring. I got dreams, big dreams. I wanna do big things, but I just can't seem to put it all together. I just wanna be seen. I'm jumping ship, I'ma dive in. Middle of the ocean, swimming till I find it. I see an island out ahead, filled with things that I've wanted since I was a kid. Swim to it with every muscle I've got, sucking down water in my lungs till I cough. But I won't give up, I'll never stop till I wash up on the sand or my heart finally stops. I will be the best, headed out for change. I just started on my quest, yeah, the world will know my name. I'm excited.